Than the President of the Republic of the Philippines ang tumitira, ibig sabihin,
Senator Bato, anong klaseng tira yon?
we are somebody. Gusto ko lang sagutin. Ito, sagutin ko lang. In fairness, no? In fairness sa lahat ng mga mahirap na lumaki, nagbibinta ng suka. Kami daw, yung aming team sa PDP, ay para nagbibinta lang daw ng suka, tapos binigyan ng COC. Anong tingin nyo kay Atty. Hinlo? Abogado yan! Atty. Jimmy Bondoc, abogado yan! Atty. Rodriguez, abogado yan! Atty. Marcoleta, abogado yan!
Nagtataka nga ako, parang yung mga iba na naging kandidato, eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng Certificate of Candidacy.
Ako, hindi ako abogado. Pero, murag abogado.
Mga kababayan, sagot niya tayo, itaga niyo sa boto, doble dos sa balota. Tandaan ha, ang dali-dali, doble dos sa balota. Senator Ronald Bato Dela Rosa!
Magandang hapon sa ating lahat. Unang-una, nagpapasalamat ako sa inyo. Kahit na tayo ay nasa oposisyon, kayo'y nandito pa rin. Hindi kayo tumalon sa kabila. Hindi nyo kami dinidisown. Bagkus kayo'y andito pa rin, sumusuporta sa amin. Palakpakan po natin ang ating sarili. Yan ang mga tao na may prinsipyo. Yan ang mga tao na sa amin sa Bisaya, dunay baruganan. Kaya ako'y sumasaludo sa inyo. Sa Bisaya pa, bahalag mga bungi. Basta dili gyud ko mod-ag baruganan. Kung sa Tagalog pa, bahala ko mga sira yung, ano yung, awang ko, basta bungi. Bahalag mga bungi, basta hindi ako lilipat na kampo. Yun po, itaga nyo sa bato. Alam po ninyo, noong Sunday, February 11, official na first day of the campaign period, Wala po tayong ginawa. Pinauna natin yung kabila. Sige, mag-proclaim kayo dyan. Kami, mga dihado man kami, dito lang kami mamaya after 2 days. Today, 13 kami mag-proclamation. Hinayaan natin sila. Ang ginawa namin ni Atty. Jimmy Bondoc, pumunta kami sa simbahan sa Lourdes Church dito sa Quezon City. Kami po'y nagsimba doon kasi we believe na bago ka sasabak sa napaka-importanteng bagay, kagaya nung kami ay mga sundalo pa, bago kami mag-jump off, aakyat sa bundok para makipaggera sa mga NPA, ginagather ko yung mga tao ko. Kami lahat nagdadasal. Lord, sana 50 kami na aalis. Sana 50 rin kami makakabalik dito sa aming kampo. Yan ang palagi naming dasal. Na sana, Lord, bigyan mo kami ng lakas, presence of mind, para hindi kami matalo sa gera na ito. Kahit na ilang libong NPA yan, talagang uupakan namin yan, hindi kami atras. Basta nandiyan ka lang, Lord, huwag mo kaming iwan. Yun po ang dasal namin. Kaya, February 11 was a very special date for us. Kaya kami ni Atty. Jimmy Bondoc, we decided to go to church. Nagsimba kami at humingi ng blessing kay Lord. Na sana, Lord, yung aming campaign period, kaming lahat ng Team PDP Laban, Team PDP Laban Plus, kasama yung aming mga adopted members ng aming partido. Sana po, bigyan mo kami ng lakas, bigyan mo kami ng magandang kalusugan para matapos namin yung aming kampanya. So, despite of that, sila'y nauna, wala nang ginawa kundi puro patira ng tira sa atin. Wala na nga kaming tahimik nga kami. We were giving you the moment. Sa inyo na yan February 11. At sa amin ang February 13. You have the moment. Pero bakit tayo tinitira? Ibig bang sabihin, takot sila sa atin? Ha? Isang na indicator dyan. Kasi kung insignificant opposition tayo, oh, bakit ko pakialaman kung sino-sino yan sila? Bahala kayo dyan, mga insignificant kayo. Pero the mere fact that the no less than the President of the Republic of the Philippines ang tumitira, ibig sabihin, we are somebody. Di ba?
Oh, ano ibig sabihin yan? Gusto ko lang sagutin. Ito, sagutin ko lang. In fairness, no? In fairness sa lahat ng mga mahihirap na lumaki, nagbibinta ng suka. Napakasakit po pakinggan na kami daw, yung aming team sa PDP, ay para nagbibinta lang daw ng suka, tapos binigyan ng COC. Anong tingin nyo kay Atty. Hinlo? Abogado yan! Atty. Jimmy Bondoc, abogado yan! Atty. Rodriguez, abogado yan! Atty. Marcoleta, abogado yan! Ako, hindi ako abogado. Pero, murag abogado. De, ako lang, talagang, alam nyo, yung suka, maliit pa ako, yung lolo ko po, mananggite. Alam niyo, mananggite. Yung umaakyat sa puno ng niyog para kukuha ng tuba. Sinasamahan ko yan every morning. Ako ang nasa ilalim ng puno kasi yung tuba na kinukuha niya sa taas, binababa niya, ako ang tagatanggap. At yung tuba na kinukuha niya, binibinta niya yan. Kapag hindi nabinta ang tuba, kinabukasan, bahal na yan. Ano ibig sabihin ng bahal? Yung hindi na presko. Bahal na, medyo mapakla na yung tuba. Pagka pangatlong araw, mas lalo mapakla, bahal pa rin ang tawag namin yan. Pero after the third day, hanggang one week and onwards, yung tuba ay nagiging suka. At yung suka na yan, hindi niya kinikwenta ng lolo ko, ang kanya tuba lang. Pag nabinta ang tuba, sa kanya yung pera. Pero yung suka, sobra na, ako na magbibinta niyan. So, income ko na yon. Pambaon ko pag eskwela. Nilalagay namin yan sa botelya ng bote ng long neck. Alam niyo yung long neck? Lapad, at saka yung lapad, yung tanduay. Lagay namin yan, i-display ko sa labas ng bahay namin para mabili ng mga kapitbahay na dumadaan. Kaya, huwag nating maliitin yung mga nagtitinda natin ng suka. Dahil hindi po masarap, ay hindi po bawal mangarap ang isang nagtitinda ng suka na magiging senador. Ako'y nagtitinda ng suka, pero nakapag-masteral degree ako. Nakapag-doctor of philosophy ako. Naging chief PNP pa ako. At ngayon, naging senador pa. Kaya sa lahat ng nagtitinda ng suka dyan, malaki ang tsansa nyo na magiging senador.
Hindi kasi, ito mga tao na lumaki sa layaw, yung hindi kumakain ng pagkain ng mahirap, baliwala sa kanila suka. Pero sa ating mga mahirap, very essential ang suka sa ating kusina. Dahil hindi masarap ang tuyo, hindi masarap ang bulad, hindi masarap ang daing kung walang suka. Kaya, sige lang, tawagin ninyo kaming Team Suka.